Hello mga igan, magandang araw po. Ibahagi ko lang po yung lugar kung saan po kami nag-lunch ng pamilya. Bali dito po ito sa Ridge Park Kainan sa Kubo, isang sikat po na restaurant sa Tagaytay na nag-aalok ng masarap na pagkain Pinoy sa gitna ng magandang tanawin ng Taal Lake at Volcano. Spacious seating options, kabilang ang mga kubo at mesa. Pet-friendly environment din, malinis at magugustuhan din ng mga bata dahil sa magandang ambience dito. Ang Ridge Park Kainan sa Kubo ay bukas po ng nine A M to nine P M mula Lunes hanggang Sabado at Linggo naman po ay mas maaga, ito po ay ang eight A M to nine P M. At dito na nga po nagtatapos. Muli maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si JamHome T V na nag-iiwan na huwag puro trabaho, mag-enjoy din paminsan-minsan kasama ang pamilya. Yun lamang po at God bless po sa ating lahat.